Alam niyo, proud na proud ako ipagmalaki sa inyo to, pero ang tagal niyo.
Di, proud na proud din kami sa'yo.
Ma- mas proud na proud kami sa'yo pa.
Grabe, sobra. Oo, tinan mo nga, oh, tinan mo, oh.
Grabe, oh.
Meron ng Zenny Cafe. Di, alam ko na. Kaya ka nagtayo ng cafe kasi alam mo, paborito naming magkape. Pwede, pwede take.
Gutom kayo? Patay gutom kayo?
Ikaw naman, grabe ka na.
Nakakahiya, maraming tao.
Oh.
Kanina pa tayo ikot na ikot, ayaw, mag, ayaw mag-reply ni Papa Kul eh.
Ako nga rin. Ako rin yung napapagod sa'yo. Magtanong ka sa gwardiya kaya, ayun yung gwardiya. Bilisan mo, ano ba hinahanap natin?
Zenny daw, Zenny Cafe.
Zenny Cafe? Ayun, ayun yata yun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Saan?
Oh, ayun, oh. Oh, ayun pala yung papa mo, eh.
Ay, ayun pala eh.
Bilisan mo nga, bilisan mo. Dala mo.
Pa!
Di.
Nagugulat ka pa.
<laughs>
Nagulat naman ako sa inyo. Ba't katagal niyo?
Ala, nahilo na kami ikot ng ikot, kakahanap ng Zenny Cafe.
Kanina pa kami ikot na ikot dito.
Alam niyo, proud na proud ako ipagmalaki sa inyo to, pero ang tagal niyo.
Di, proud na proud din kami sa'yo.
Ma- mas proud na proud kami sa'yo pa.
Grabe, sobra. Oo, tinan mo nga, oh, tinan mo, oh.
Grabe, oh.
Meron ng Zenny Cafe, oh. Di ba? Tapos ito ba yung mga menu dito, di?
Grabe.
Ito ba? Di, grabe, makamasa ka talaga. Napakamura pala dito, no?
Isipin mo, katagal-tagal niyang pinag-ipunan to, tapos
Grabe, oh. Pero alam mo, alam mo, pagka, di, oo naman, pero di alam mo, ang nakakatuwa dito sa store na to, pagka unang tingin, akala mo pang mayaman, di ba?
Siyempre, ang, ang mahalaga hindi na ako ano ngayon, tricycle driver.
Pero pag tingin mo dito sa mga menu nila, ayun, oh, di ba? Ang mumura lang, pero mukhang masasarap.
eighty-nine pesos.
grabe, nakaka-proud ka.
eighty-nine pesos ang kamakita, ninety-nine pesos sa loob ng mall to.
Kaya nga, kaya nga, tara na doon sa loob, tara na, tara na.
Oh, wag na. Hoy, alam niyo ba?
Wala,
Hindi, hindi, ipasok.
Yo.
basta ano, na, mukhang, mukhang masarap to payo.
Di, oo.
Mukhang masarap to, ano.
Tara, tara na, tara na.
Uy.
Saka ano, di pa tayo kumakain, di ba?
Silog. O, di pa tayo kumakain.
Ang teka, teka, teka.
Di pa kami
Hindi ako yung...
Tara na, punta na tayo, pasok na tayo.
kumakain, di, tara na, tara na.
Wait lang, wait lang. Hindi
Tara na.
Ang sandali lang,
ako yung may...
Grabe, nakaka-proud talaga si Papa Kul, grabe.
nagugutom na kami. Oh, di alam mo, tuwang-tuwa kami sa'yo talaga.
Teka. Hindi nga ako yung may-ari.
Tuwang-tuwa kami. Huwag ka nang magsalita, di.
Huwag ka nang magsalita.
Ikaw na, kakain kami sa loob, kakain kami.
Kakain kami.
Nagtatrabaho.
Kakain kami doon.
Magsisilog tayo, tapos yung ano, may, may, may rice ma, ano, masarap garlic rice.
Oo, oo. May ano ba dyan? May halo-halo ba dyan? May halo-halo.
Meron lahat, meron dito.
Tapos meron
May halo.
Pwede nyo.
din yung paborito ko, yung, nach yung nachos ba yun? Nachos yun, di ba?
Nachos, nachos. Tapos ano, pansit, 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 pansit.
Ano pa? Pansit, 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 saka spaghetti,
Kompleto,
Pansit yun, basta pansit.
ganon. Basta.
kompleto nga lahat dito. Kaya lang, hindi nga ako.
O, saka yung kape, yung mga kape-kape, mga ganon.
Grabe, yung kape talaga dito, solid.
Ay, daddy, di, di, alam ko na.
Nakaka-proud ka talaga pa.
Kaya ka nagtayo ng kape kasi alam mo, paborito naming magkape. Oh, di ba? Tara na, tara na,
Kaya
Sinabing hindi nga.
tara na.
pala, tas basta
Tara na. Gutom na
Uy, hindi nga.
nagugutom na kami.
gutom na tayo. Tara na. Bilisan mo. Ay, ang daming customer. Grabe, oh. Ay, di, ay, ang popogi pa ng mga ano ni daddy, oh. Hala, grabe talaga napaka...
Eh, pa, ito ba amin?
Ay, eto nga pala yung mga kasama.
Oh, napaka-pogi nga nila, di.
Papa, ito ba amin?
Tignan mo, pag nilapit mo si Lele to, tinan mo, hindi nalalayo si Lele to, di ba?
Mama.
Pwedeng, pwede.
Pogi din kasi ko.
Oo, talaga naman, <laughs> talaga naman.
Pogi din kasi ko.
Mga.
Tara na, tara. Ay, hala, ang daming pagkain.
Uy, uy. Uy, para sa guest.
Bilisan mo, bilisan mo, di.
Para sa guest yan, para sa guest.
Dili mo, gutom na gutom ka na, Lilit. Bilisan mo.
Nakaka-proud ka pa.
Bilisan mo ito, yung halo-halo. Paborito natin to. Ito, grabe, oh.
Nakaka-proud. Nakaka-proud si Papa Kulmano, grabe.
Mm.
Nakapundar na ng...
Di, ang sarap ng halo-halo.
Kami, sinabi ko, hindi nga ako yung may ama.
Ang sarap ng halo-halo nila. Ayan, oh. Ito pa, ito pa, oh. Ito, ito. Paborito ko to, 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 sinigang.
Ito favorite ko.
Ayan, ayan, ayan.
Uy, ba't mo yan?
Uy, akin yung isa, akin isa, akin isa.
Hindi nga ako yung may ano.
Dalian mo. Ito pa, ito pa, oh. Ito, oh. Ay, grabe.
Ano, hindi na kayo naiyak.
Uy, ito. Di, pwede siguro take out to.
Mga patay gutom kayo?
Pwede, pwede take out.
Patay gutom kayo? Patay gutom kayo?
Ikaw naman, grabe ka na.
Nakakahiya, maraming tao. Kain kayo ng kain dyan.
Ito, di, i-take out namin yan. Take out namin yan.
Masarap, ang masarap.
Uy, Lelet, hindi ah.
Sige, bilisan mo, bilisan mo.
Hindi nga ako yung may-ari.
Bilisan mo kumain ng kumain.
Oh.
Dalian mo. Ito naman, napaka, ano nito eh.
Timatingawa mo, timatingawa mo. Huwag kumita ka sa akin sa bahay.
Gulong-gulo na yung kamay ko eh.
Nakaka-proud si Papa Kul.
Oo nga, tara kumain tayo. Kumain tayo. Di, sobrang proud na proud kami talaga sa'yo.
Lelet, sinasabi ko nga, wait na.
Proud na proud kami talaga sa'yo.
Tama.
Wait.
Ba?
Grabe ka talaga.
Sobrang, sobrang sarap.
Oo. Ano daw? Ano daw? Ano daw? Ano daw?
Tubig!
Tubig?
Tubig!
Tubig daw, tubig.
Oh, sa sabi ko,
Sabihin mo sa kanila. Uy, sab- sabihin, doon, ayun oh, andun yung mga tauhan niya, andun oh.
ang makinig ka kasi! Ako yung waiter dito!
Ano ba yun? Anong waiter?
Ako yung waiter dito! Kaya kasi masyado kayong...
Anong waiter?
Waiter na naman daw.
Tingnan mo nga, hihingi ng tubig, nasa harapan yung tubig ka.
Grabe naman yan, buhusan mo na kaya yan.
<laughs> Ganon.
<laughs> Uy, di, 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 di.
Pwede ko to iluwa. Iluluwa ko na lang.
Ngayon, bayaran nyo yan.
Uy, grabe.
Matatanggal ako sa trabaho. Kaya start ko lang kumain kayo ng kumain.
<laughs> Tingnan mo naman kasi di, may nakalagay na reserve. Oh, oh, may nakalagay, may naka-reserve.
Eh, reserve nga yan eh. Ibig sa waiter ako dito, hindi akin to.
Eh, akala namin para sa amin. Grabe ka naman, pinapunta mo kami.
Paano ko makakapagpundar?
Pinapunta mo kami dito, akala namin naka-reserve na.
Akala namin, naka-reserve yan sa atin.
Pinagmamalaki ko yung ano, yung trabaho ko. Hindi ko pinagmamalaking meron ako nito.
Hala ka di.
Bahala kayo dyan, bayaran yan.
Akala,
Tingnan, kakaltas sa akin yan. Kaumpisa ka pa lang dito, makakaltas na agad sa akin yan.
eh magkano ba yan?
Bahala kayo sa buhay nyo.
Mura lang naman yan, di ba? Mura lang naman yan.
Nakakahiya po,
Paano naman?
Alin?
nakakahiya kayo.
Ano ba?
Nakakahiya kayo.
Sige na, sige na, kakain na muna kami di.
Anong nakakahiya kayo? Bahala kayo dyan.
Uy, alam ko na, pinaprank mo kami.
Pinaprank.
Uy, <laughs> pinaprank tayo niyan.
Waiter nga ako dito. Oh, ayan oh, may suot nga ako na ano, ng service.
Uy, pinaprank mo kami, ha? Hindi, hiniram mo lang yan doon. Tinan mo kasi, tinan mo di. Yung mga kasama mo dito, naka-black.
Napaprank ka na naman.
Ikaw naka-blue. Ikaw talaga may-ari nito, di.
Sir, sir, pas pasensya na po.
Ang galing-galing mo talaga.
Mga kasama.
Nakaka-proud ka pa, nakaka-proud ka pa.
Hindi, proud na proud <laughs> talaga kami sa'yo, di.
Nakaka-proud, nakaka-proud po.
Mga kasama ko lang po sa bahay, sir.
Hala.
Nakaka-proud po si Papa Kul, grabe.
Ay, bo boss niyo po, boss niyo po.
Napagkamalan po nilang ako.
Boss niyo po, boss niyo po.
Boss. Oh, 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 oh,
Oh, hindi po. <laughs> Hindi po, gago, waiter lang ako dito.
Ha?
Waiter lang ako dito.
Yung totoo nga kasi, alam ko pinaprank mo lang kami.
Ito yung boss natin, oh. Ayun si sir, oh.
Asan ba? Asan ba? Asan?
Ito yung si sir, oh.
Ano?
Sir, napagkamalan po nila akong owner.
Hala? Hala ka.
Ayun.
Ay, sir, pasensya na po.
Siya po yung, siya yung ano ko, siya yung boss natin.
Ha? Sir, sir, nag nagtatrabaho po ba si Papa Kul dito, sir?
Sir J L.
Nagtatrabaho po ba?
Yes po.
Oh, ano? Oh, ngayon, hindi, hindi pa kayo uuwi.
Tara na, umuwi na tayo. Ha?
Hindi kayo uuwi. Bayaran niyo yan. Sa guest yan.
Hindi, uwi na kami.
Uuwi na kami.
Sa guest na darating yan, bayaran niyo. Umupo kayo.
Uy, uuwi na kami.
Iluluwa ko na lang, isusuka ko na lang.
Umupo kayo. Kumain kayo.
Di, di,
Kumain kayo.
Isusuka ko na lang.
di.
Umupo ka rin.
Hindi mo sinabi na, hala, di mo sinabi na may, andito yung may-ari mo.
Umupo ka. Umupo ka. Kainin yan, ha.
Wala akong dalang pera.
Lelet, kainin nyo. Kainin mo. Kainin mo.
Sandali, sandali.
Walang pera. Oh.
Baka kakasya yung pera ko.
O, A T M ko na na may gagamitin mo. Kilala kita. So what is up guys, Papa Kul's here. So andito nga pala tayo sa isa sa kilala at pinakamasarap na kainan at cafe dito sa Cabanatuan. So ano pa ba yun? Siyempre walang iba kundi ang Zenny's Cafe. Guys, first time ko pumunta dito at hindi nyo ba alam, ngayon lang ako nakatikim dito guys. Sa murang halaga guys, matitikman nyo na lahat ng klaseng mga dishes nila dito. So anyway sir, uh, ito po ang ating owner, siyempre si Sir J L. Yun, uh, tatanungin lang natin kung kailan, kung open ba to. Uh, kailan po ba close nito sir? Or open po ba to? Daily?
Alright, we open every day, uh, Monday to Sunday, uh, from ten A M to nine P M every day.
So yun, everyday, ibig sabihin, mall hours po yun, kaya ten A M po yung uh, start na. So yun, ini-invite ko kayo guys. Ayan, tataya ko po ang pangalan ni Papa Kul. Siyempre, magkita-kita po tayo dito. Kumain na po kayo, ina inaanyayahan po ang buong no Novo Ecijano. Let's go na sa Zenny's Cafe. Thank you so much. See you.
Aming home, sweet home. Umuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka kung ayaw mong magkabukol.